Ayan. Ay, dito na tayo guys. Ayan. So, biyahe tayo ulit ng ng uh, hollow blocks. So, doon to galing sa pinsan ko, yung Karatiya. So, hiniram muna namin yung hollow blocks. So, kapag gagamit na sila, papadeliver lang na namin yun. Ayan. So, yun. Bali, punta na ako sa baba. So, ayan guys. Bali, nagbili ako ngayon ng ano. Bili ako ngayon ng semento. Ayan. Semento, dalawa. Ayan. Dalawang semento. So, kaya naman ng motor. Kahit ganito. Hindi naman siya flat. So, kayang-kaya. So, parating parating chinecheck ko yan para masigurado yung ating biyahe ay okay. So, ayan o. Okay naman yung ano, yung gulong. Hindi naman siya flat eh. So, kayang-kaya. Dalawang sakong semento. Pupunta tayo dito sa guys sa ayan o. Pasok yan sa may makahoy. So, dyan ako dumadaan. So, doon ako dumadaan. O, ayan o. Punta dito. Ayan o. So, ngayon, ah, punta na ako doon para ay magamit na yung ating semento na binili. Dalawang sako, bali apat na sako na nga pala yung nagamit. So, kahit maliit nga pala na yung kulungan ng baboy ay ano naman pala siya, medyo marami din pala kailangan ng semento. Saka tatlong baboy kasya doon sa ginawa ng tiyuhin ko. So tatlo ang alagaan ko. So ayan, bali punta na ako doon para ma-deliver ko na to at magamit na to. So ayan.
Ayan, dito na ako. Ayan, so medyo malapit lang konti, mga three minutes lang. Ayan o, lalakarin ko lang niya punta sa baba. So pasin na naman ulit. Ayan, so pasin, papasin ko siya papunta doon. So ayan, papasin naman tayo nito. Ayan. So bali sinapinan ko kasi parang hindi ako maligo ng ano, ng simento kasi naano ko nito na katiyan sa katawan. Ayan, so dalawang balik ko dito pagkaakot nito.
Kasi para ko may allowance ka na. Kural daw may allowance kang gabi sa daw. Ang sweldo mo four hundred, well daw ka na na. Oo. Kural daw an may allowance ka. Tapos may overtime ka pa. Pag tumiro kang mga akit ko.
Ayan.
Hindi ko mga akit si mana.
Ayan, ito naman nga pala guys yung hinahakot ko ngayon. Ayan. Yung buhangin. So, tatlong sako. Pero hindi naman siya puno. Kalahati lang yan kasi doon na nahirapan sa may anuhan, sa may ano, sa parte doon sa may baba. So, hindi makaakyat to eh kapag tatlo puno. So, tatlo kalahati lang. Para sigurado na makaakyat yun. So, ayan, bali kailangan ng buhangin doon kaya kailangan ko ng madaliin to. Kasi mag-flooring doon eh. Ayan, so bilis-bilisan ko na. Wait lang. Ayan. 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 Ito na ako ngayon. Uy. Mm-hmm.
So kahit dalawang kamay ko lang to, kaya ko ito ibaba kasi magaan man lang, kasi kalahati man lang to eh. Pero kung puno to, hindi ko yan kaya buhatin na nakaupo lang. So ayan, hakutin ko na to. So ayan, bali nga pala guys, pagkatapos kumahakot yung buhangin, so naipon ko na dito yung anim na sako. Bali apat yun lang na sako. Yan, so ngayon, ah, uh, maghalo ako ngayon ng semento at saka buhangin at saka yung ano, yung graba. So may halo yan na, na bato kasi nga mag-flooring na. So kailangan kong maghalo nito kasi hindi pwede mag-isa dito si ano, yung tiyuhin ko. So hindi pwede siya mag-isa lang dyan. So ako yung tagahalo at siya yung taga ano dyan sa loob, taga tagalagay kasi hindi naman ako marunong niyan eh. So ako lang yung tagahalo niyan. Ayan. So ngayon ay maghaluin ko muna to para matapos na yan. So okay na yan. Pagtapos yan mahalo ay bibigay ko na yan sa tiyuhin ko yung mga nahalo ko yan, kasi siya na ay mag-flooring na dyan. So ayan, bali hinintay-hintay ko muna ng konti para maano, ma-absorb yung tubig. Ayan, so pwede na yan halo-haluin. So ayan guys, haluin ko muna to.
So ayan nga pala guys, bali umulan. So kailangan namin magsilong muna pansamantala. So pagkatapos magumupa yung ulan ay pagpapatuloy ulit namin yung pag uh, pagpa-flooring yan. So ngayon naman kasi umulan eh, kailangan magsilong.